Yung question ko sa'yo, dear, is how particular are you with the people touching your hair? Kasi di ba yung iba parang ayaw nila na pinapahawak basta-basta, like specific hairstylist lang, etc.
Yes. Ako kasi, mahilig akong mag-style ng hair. Mahilig akong mag-ano, tsaka alam ko kung ano yung maganda sa hair ko. So, medyo ma-picky din talaga ako when it comes to hairstylist. Pero, when it comes to naman yung hahawakan lang yung buhok mo dahil gagandahan sa buhok, okay lang naman sa akin yun. Baka mabati, no? Bumuhaghag bigla. <laughs> Pero sinasabi ko, hinahawakan ko din siya na salamat po.
<laughs> And dear, kasi di ba sa mga eksena, meron yung parang nagsasabunutan and all.
Ay, yes.
Pag ganun ba, parang may pakiusap ka ba in terms of parang ensuring na hindi naman maaano yung hair mo?
Minsan, pero hindi na rin natin minsan na pipigilan. Katulad sa Linlang namin si Miss Maricel Soriano. <laughs> Sige na po, tara na, naka-hair fix naman ako. <laughs> Na left and right, up and down tayo doon sa point na yun. So, sa mga ganun, pag eksena naman, hindi naman na maiiwasan yun. Pero matibay naman yung buhok ko. <laughs> Andyan pa rin siya.
That's good. And last na lang, do you have fear of hair fall?
Oo naman, kasi pag nahulog lahat, ano na yung i-fix mo, di ba? Pero parang as much as possible, alagaan mo talaga yung buhok mo. And then, pag nag-hair fall ka na, alam mo na na it's time to change your shampoo or baka meron kang maling ginagawa na nilalagay sa buhok mo na natatapangan yung scalp mo.
Thank you, dear.
Thank you.
Congrats.
Salamat.